Doc, gusto ko na po sana iuwi si Jordan. Baka pwedeng sa bahay na lang po siya magpagaling.
Pwede naman. Maayos na ang lagay ni Jordan except naka-cast yung mga hita't binti niya. Pero I would highly recommend na dito muna siya ng mga ilang araw.
Ah, Doc, kasi hindi na komportable yung asawa ko dito eh. Baka pwedeng alagaan ko na lang siya sa bahay. Lahat ng kailangan niya, bibilhin ko na lang. Um, may, may kaibigan din akong doktor. Pwede siyang bisitahin nun from time to time to check up on him. Basta gusto ko na lang talaga siya iuwi.
Well, wala naman ako magagawa if that is your decision. Pero kailangan pa rin natin ang consent ng asawa mo.
Doc, baka pwedeng ako na lang yung magdesisyon. Eh, ako naman talaga yung nagdedesisyon simula nung, nung ma-diagnose siya eh.
Ma-diagnose ng ano?
Ah, Doc, ayoko na po sana ito ungkatin pero hindi po talaga stable yung lagay ni Jordan. Ilang beses na po siya nagpa-check up sa psychiatrist bago siya, bago siya mawala. Tapos, hindi ko po alam eh, parang nakakalimutan niya na kung sino ako. Sinasabi niya na, na hindi niya daw ako asawa, nagwawala siya, tapos gusto niya yung, yung gusto niya yung nasusunod.
Ganun ba? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Mahalagang information niya ng pasyente.
Doc, alam niyo naman pong merong stigma pagdating sa mental health, di ba? Sa totoo lang, hindi rin po madali para sa akin na pag-usapan tong kondisyon ng asawa ko. Kaya nga ini-insist ko na baka pwedeng sa bahay na lang siya. Para hindi na rin siya natotrauma dito. Natitrigger po kasi siya kapag meron siya nakikita ng mga medical practitioners.
Okay, if that is your decision, but I will be needing a copy of his diagnosis from his psychiatrist.
Okay po, sige po. Bibigay ko po sa inyo.
At saka kinakailangan mo rin pumirma ng waiver para walang pananagutan ng hospital paglabas ng asawa mo sa facility.
Sige po. Sige po.
Okay, I'll go ahead.
Salamat po. Sige po.
Naku, bilib naman ako sa lawyer mo, anak, ha? Ang bilis kumilos. Eto na agad nakakuha na ng court order.
Thankfully nga, Ma. At ngayon hindi na talaga kami pwedeng harangin ni Shaira.
Of course.
Mm-hmm. Kita na natin ang daddy mo.
Talaga po, Mommy? Makikita ko na po si Daddy?
Yes, anak. As promised.
Thank you po, Mommy.
Tingnan lang natin kung anong pwede pang gawin niyang Shaira na yan. Siya man ang legal na asawa, legal naman ang hawak ng dokumento.
Mm-hmm.
Ah, Christy, samahan ko na kayo. Mas mabuting nandun ako kung sakali may kalokohan gawin niya si Shaira, may pipigil sa akin.
Salamat sa pagsuporta, Leon.
Hmm.
Uh, siya, tara na. At may sobrang sabik ng bata dito sa tabi ko para makita ang ama niya eh. Halika na.
Let's go.
<laughs> Come on na. Lagay mo dito para hindi mawala. Come on, let's go.
Yeah.
Ah. Yan na yung fake diagnosis ni Jordan. Kung alam mo lang lahat na ginawa ko para lang mapapayag yan, ah.
<laughs> Thank you so much, Leslie. Maaasahan talaga kita. Pero nakausap mo yung psychiatrist na pwedeng i-verify ito ng doktor ni Jordan, ha?
Yes, alam niya na rin yung gagawin.
Okay.
Shay, this is really dangerous. Bakit kasi pinalabas mo pang baliw si Jordan?
Baliw naman talaga siya. <laughs> Baliw siya for thinking na makakawala pa siya sa akin.
Hindi kaya ikaw yung mas baliw for thinking na mapapasayo pa siya? Girl, girl, kahit, kahit iuwi mo ng bahay yan, makakasigurado ka bang mag-stay siya sa'yo? Baka pag, baka pag gumaling yan, iwan ka rin yan. Bakit hindi mo na lang hayaan?
Hindi ko hahayaan na iwan ako ni Jordan. Kung noon wala akong nagawa, ngayon meron akong opportunity. Leslie, now, now he's weak. And he's totally dependent on me. Magagawa ko lahat ng gusto ko sa kanya. And in the end, sa akin pa rin si Jordan.
Ewan ko, Shaira. Hindi ko na alam saan ka pa dadalhin mo ang pinagagagawa mo.
Leslie, masyado na akong maraming sinakripisyo para sumuko.
Yes, I know, pero... Pero hanggang kailan? Paano yung buhay mo? Paano yung career mo? Di ba kakabalik mo lang sa trabaho?
Magre-resign ako para kay Jordan.
Saan ka kukuha ng pera para sa pagpapagamot niya? Paano mo, paano mo i-finance yung pagpapagaling niya sa bahay?
Basta, Leslie, gagawa ko ng paraan.
Ongoing na ang investigasyon na nangyari sa kuta ng mga kalasag. Good news is, nasalba namin ang ransom money. Once na maayos ang paperwork, ibabalik namin sa inyo ang pera.
Naku, salamat po, Colonel. Gagamitin ko yung perang yun para sa pagpapagamot ni Jordan. Inaopera na siya ngayon.
Once na magising na siya, kukuha na siya ng statement ng tauhan ko para ma-finalize na ang kaso.
Pero, hindi, hindi naman sa'yo yung lahat ng pera, di ba?
Yes. Yung three million, binalik ko na kay Hannah. Tapos yung two million, gagamitin ko para lumayo na kami ni Jordan dito. At hindi-hindi na siya makikita ni Chrissy. Hindi-hindi.